Paano nyo malalaman yung sasakyan nyo uh, na okay nang tumakbo or pwede nyo nang patakbuhin or buksan yung aircon? So Honda City po to, Honda City two thousand nine. So ganito lang po. Pag nag-start niya, may makikita kayong ilaw. Yun, ilaw na blue. Blue. Start. Start natin. Nakakambyo pala ako. Start natin. So hindi muna tayo bubukas ng aircon hanggat may blue yan. Kailangan mawala yung blue na yan. Yan yung temperature. So ibig sabihin malamig pa yung makina pag may blue. Pag nawala na yung blue, ibig sabihin mainit na. Pwede na siyang uh, buksan, pwede, pwede mo siyang buksan yung buksan yung aircon o pwede, pwede ka nang umalis. So mga isang minuto yata to or uh, more than one minute bago mawala. Hintayin natin mawala yan. Pag nawala na yan, pwede na tayong tumakbo. O pwede natin buksan yung aircon. So ngayon, hindi muna tayo nakapatay pa yung aircon natin. So pag nawala na yung kulay blue na yan, saka natin pa tatakbuhin.
A few moments later.
Yun guys, nawala na siya. So pwede na tayong tumakbo, pwede natin buksan yung aircon. Pag nawala na yung blue na ilaw sa temperature yun, ibig sabihin mainit na yung makina, pwede na tayong uh, patakbuhin yung ating uh, sasakyan. So yun lang po. Uh, salamat.